Hello mga kalala. Maglalagay na tayo ng ating pepper. Ayan, kunting pepper lang po para yan po ang nagpapalasa at nagpapaaroma din sa ating Lutuin yung ating gulay na ilalagay mamaya, yung ating cabbage guys. So magstay lang kayo dyan dahil hindi pa yan tapos guys ha. Samahan nyo ako mamaya sa aking pagmumukbang nito para kayo po ay magugutom habang